Yo, magandang araw mga kaibigan tunay. Dumayo nga pala ako ng Bustillos Sampaloc para makulayan tong drawing ng mga tropa kong taga-Cabagan. Last year pa pala namin to plano, kaso ngayon lang natupad kasi busy rin naman at may kanya-kanya kaming obligasyon. Itong pagdayo ko pala ay biglaan lang para matuloy na talaga yung matagal naming plano at balak na mag-inuman. Bale yan, sa labas muna kami nag-inom kasi ninantay pa yung ibang kasama namin. Solid agad ang pag-welcome, lalo na to si Insan Rolimar. Bale 2018 pa pala yung last na dayo ko dito sa may tirahan nila. At sa wakas, dumating na rin ang pinakaantay naming pogi ng Casibarag Sur, si Vincent Correct. Nung last year pa pala to nangungulit na pumasyal ako dito sa may Sampaloc. Iba talaga pag kaibigang tunay.
Tagalog senti, Tagalog senti. Tagalog.
Let's go. Let's go.
Let's go. Tagalog kita, let's go.
Let's go.
Riki na, riki na, riki na.
Let's go.
Let's go.
Dapat tatalo pa Tagalog.
Bona.
Talaga ba siya?
Uy.
Let's go.
Tagalog, Tagalog na, let's go.
Siyempre, nasabi na tala.
Game, game.
Ano ba nagkinilas? Let's go.
Tagalog
na, let's go.
Unang salpak agad ni NT, sablay talaga. Pero yan, hindi naaasar yan kahit anong gawin mo dyan. Marunong kasi siya makipagbiruan pero mas malakas man trip ang taong to. Pinagtitripan nga pala ni Abby siya dyan dahil sa chopstick, hindi niya masyadong mahawakan.
Eh, sir.
Seryoso rin sa alam rin. Yan, gusto niya. Di ba siya mo?
Basta na yung mala. Hindi nga mapala.
Kawawa tao sa inyo.
Sa gitna ng biruan namin, may nagbigay nga pala na tropa ni Insan Rolimar ng talaba. Bale, ang gagawin dyan, ikikilaw lang daw. At sa wakas, makakatikim na ulit ako ng talaba. Naggayak na rin pala ng rekado na isasahog sa talaba si Insan Joshua. Ang rekado nga pala na ilalagay dyan, sibuyas, luya, siling green at siling labuyo. Bale si Insan Joshua na pala babanat dyan kasi siya marunong kung paano magtimpla ng kinilaw na talaba. Sa paghawak niya pala sa kutsilyo ay halatang bihasang bihasa na. Kaliwa lang yan pero di nangangaliwa yan. Lahi kaya namin ang loyal at faithful. Yan din pala yung gusto namin, yung maanghang, kaya ang daming nilagay na sili. Dinamihan din pala ng luya para matanggal din yung lansa, alam nyo naman pag kinilaw. Nagpapasalamat nga pala kami sa nagbigay ng talaba na tropa ni Insan Rolimar. Napaka-solid. Bale yan, finished product na, natimplahan na ni Insan Joshua. Hinahalo pa lang pero takam na takam na ako.
Ang tagal kong di natikman to eh. Last na tikim ko ng talaba sa Dagupan pa, sinikmura pa ako dahil hindi namin niluto, suka lang. Eh, mahina ako sa acid. Binanatan pala agad ni Insan Joshua at nakuha yung tamang timpla. Ayun, panalo. Sakto pa sa inumin namin na gin mansi, tapos kinilaw, napaka-solid nun. Tingnan mo nga naman kasi yung pagkakagawa, napakasarap. Ang talaba nga pala ay nakaka-high blood rin kaya wag dapat sobrahan. Mataas din kasi ang kolesterol niyan. Lahat naman kasi ng bawal, masarap, di ba? Paglapag pa lang, binanatan na agad ni NT para tikman kung pasado ba sa kanya. Sumunod na rin si Abby na tumikim sa talaba. Walang alinlangan, pasadong pasado, napaka-solid. Tamang parinig muna kay Kagawad.
Yan! Oh, ano kung nila Cabagan yan, no?
Piyesta ba yung piyesta?
Siya may sabi, baby! Dami na pitik, bi.
Yung
kilawin ng?
Ay, hindi mo nakita?
Kilawin ng oyster, oyster, oyster.
Pero lasing na lasing na.
Kilawin ng ba?
Oyster, kami tanga.
Tatlo. Makakami ka alas 4.
Uy!
Tita Mirna doon. Tibay yun.
<laughs> Ikatrog.
Tibay yun.
Ng Cabagan.
Kilawin, kilawin, kilawin.
115 lang.
Wow.
115 mo.
Hindi sayang yung pagdayo ko dito kasi ganito kasaya talaga pag taga Isabela. Yung mga kalokohan namin nung high school, naglalabasan na. Siyempre, andyan si Abby, naging kaklase ko rin yan. Yung mga kalokohan na ginawa namin noon, nakatatak pa rin kahit napakatagal na. At dumating na si Tropang PJ.
Vlog ko, vlog ko.
Ayan, video?
Oh, vlog ko. Ricky mo nga ni George. Ay, George. George.
Condolence.
Condolence, condolence.
Naubos na din pala yung gin mansi dyan, kaya nag-Red Horse na kami. Ayan, tumagay na rin ako. Medyo senglot na at groggy na naman. At lagi natin tandaan na magtira sa sarili kasi uuwi pa tayo at may nag-aantay sa atin.
Oh, itapsikan na lang, bay dingdong. <laughs> Job.
At medyo naparami na rin kami, tamang tingin na naman si Abby sa oras kasi papapasukin na naman siya ng asawa niya. Pero sulit pa rin kasi nagsama-sama na naman.
Conforme ko ani Ian. Ano palag na, oh.
Eh, tatangnang na gayo, kablo, eh, kwa. Grade 3 to grade, ay, grade 2 to grade 5.
Pero so, high school na kablong.
High school yo, eh, kwa. Itulong.
Ano
Pero pakasta mo na, eh.
Tulong nga, basi ko.
Si John Per, ano?
Best in math.
Best in math to.
Nagpaalam na rin pala ako sa mga isa't isa kasi uwi na ako at uwi pa ako ng Taguig. Medyo malayo-layo dito pero ayos lang yan, at least basta makauwi tayong safe. Maraming salamat, mga tropang tunay. Iba talaga pagkababata mo, kilala mo talaga kung ano mga ugali nila. At di ako papayag na hindi maulit to kasi napakasaya ng araw ko dahil sa inyo. Yung drawing na nakulayan at yung plano na natupad, napaka-solid nun. Naisip ko rin pala na kahit may obligasyon na yung isa't isa sa amin, di pa rin namin kinakalimutan kung saan kami nanggaling. At yung pakikisama na meron kami. May mga tampuhan din kami at nagkalaban kami sa basketball pero lamang pa rin yung pagkakaibigan namin. Pagdating ko pala agad sa bahay, nagpasalamat ako sa Diyos kasi nakarating tayong ligtas. Salamat!